Magandang araw, mga kaibigan, ako po si Doc Jim at ngayong episode ay tatalakayin natin ang isang napakakaraniwang problema ng maraming tao, lalo na ng mga seniors, ang madalas na paggising sa gabi dahil sa pag-ihi o tinatawag ding nocturia. Kung isa ka sa mga taong halos gabi-gabi ay nagigising ng 2 a.m., 3 a.m. o minsan higit pa dahil sa tawag ng pantog, alam mo kung gaano ito nakakaperwisyo. Hindi lang tulog mo ang naaapektuhan, kundi pati ang kalusugan, mood at energy mo kinabukasan. Ang iba, natatakot pang madapa o maaksidente sa pagbangon para lang makapunta sa banyo. Kaya napakaimportante na may natural at ligtas tayong paraan para mabawasan o mas mabuti, tuluyang maiwasan ito. Pero bago tayo magsimula, maaari ka bang mag-subscribe sa ating YouTube channel at pakiclick mo na rin ang notification button para lagi kang updated sa mga videos natin. Maaari rin bang paki-comment kung saang lugar ka nanonood para malaman ko kung saan umaabot ang mga videos ko. Ngayon, pag-uusapan natin ang tatlong simpleng gulay na kapag isinama mo sa iyong regular na pagkain ay makakatulong upang hindi ka na madalas bumangon sa gabi para umihi. Mga gulay na abot kaya, madaling hanapin at higit sa lahat, natural na makatutulong sa kalusugan ng pantog, bato at prostate. Ano nga ba ang nocturia? Bago natin talakayin ang tatlong gulay, mahalagang maunawaan muna kung ano ba ang nocturia at bakit ito nangyayari. Ang nocturia ay ang madalas na paggising sa gabi upang umihi. Karaniwan, ang isang tao ay dapat kayang matulog ng 6 hanggang 8 oras nang hindi nagigising para umihi. Pero kapag ikaw ay gigising ng isa o higit pa para pumunta sa banyo, dito na pumapasok ang problema. Ano ang mga posibleng sanhi ng nocturia? 1. Pag-inom ng maraming likido bago matulog, lalo na ng kape, tsaa, soft drinks at alak. 2. Prostate problems. Karaniwan sa kalalakihan na edad 50 pataas. Kapag lumalaki ang prostate, naiipit ang daanan ng ihi at nagdudulot ng incomplete bladder emptying. 3. Overactive bladder. Kung saan ang pantog ay sobrang sensitibo at laging may pakiramdam na puno. 4. Sakit tulad ng diabetes at kidney problems na nagdudulot ng labis na produksyon ng ihi. 5. Medications, gaya ng mga diuretics para sa alta presyon. 6. Pagbaba ng antas ng hormone vasopressin. Ito ang hormone na tumutulong para pigilan ang sobrang paggawa ng ihi sa gabi. Alinman sa mga ito, ang resulta ay pare-pareho. Putol-putol na tulog, panghihina sa umaga at mas mataas na risk ng iba pang sakit tulad ng alta presyon, stroke at depression. Bakit mahalaga ang tamang diet?
Maraming gamot ang inirereseta ng doktor para sa nocturia, pero may mga natural na paraan din at kabilang dito ang pagkain ng tamang gulay. Ang mga gulay na ito ay may anti-inflammatory properties, antioxidants, at natural na diuretic balancing effect na tumutulong sa pantog at kidney upang gumana ng maayos. Ngayon, pag-usapan natin ang tatlong gulay na dapat mong idagdag sa iyong diet. 1. Kalabasa, squash or pumpkin. Isa sa pinakamahalagang gulay para sa mga may nocturia ay ang kalabasa. Bakit? Ang buto ng kalabasa o pumpkin seeds ay kilala sa buong mundo bilang natural remedy para sa prostate enlargement. Mayaman ito sa zinc, isang mineral na tumutulong upang mapanatili ang normal na laki at function ng prostate gland. Kapag maayos ang prostate, hindi naiipit ang urethra kaya mas maganda ang daloy ng ihi. Mayroon ding phytosterols, compounds na tumutulong upang bumaba ang pamamaga ng prostate at maiwasan ang sobrang pag-ihi sa gabi. Ang mismong laman ng kalabasa ay mataas sa antioxidants at beta-carotene na tumutulong upang protektahan ang kidney at bladder lining mula sa oxidative stress. Sa ilang clinical studies, napatunayan na ang regular na pagkain ng pumpkin seeds ay nakatutulong upang mabawasan ang urinary frequency sa gabi ng mga lalaking may benign prostatic hyperplasia, BPH. 2. Pipino, cucumber. Kung may gulay na natural na nagbibigay ng hydration at banayad na paglilinis sa katawan, ito ay ang pipino. Bakit? Ang pipino ay may mataas na water content, ngunit hindi ito nakakapagpalala ng nocturia dahil sa kanyang natural diuretic balance. Ibig sabihin, tinutulungan nitong i-regulate ang fluid retention at inilalabas ang sobrang asin sa katawan sa tamang oras ng araw. Mayaman ito sa silica, potassium at magnesium na mahalaga para sa kalusugan ng kidney at bladder. Nakakatulong ito upang bumaba ang acidity ng ihi, kaya mas kaunti ang iritasyon sa pantog na nagiging sanhi ng madalas na pag-ihi. Mayroon din itong anti-inflammatory compounds na nakatutulong upang pakalmahin ang lining ng pantog. Kung mahilig kang kumain ng maalat, tandaan na nakakadagdag ito ng fluid retention na nagiging sanhi ng sobrang ihi. Ang pipino ay natural na nakakatulong upang ma-flush out ang sodium, kaya malaking tulong ito para sa mga taong hirap sa nocturia. 3. Malunggay, moringa leaves. Hindi mawawala sa listahan ang malunggay, isang gulay na superfood, at halos laging nasa paligid lang natin dito sa Pilipinas. Bakit?
Ang malunggay ay mayaman sa potassium at calcium na tumutulong upang i-regulate ang fluid balance sa katawan. Mayroon itong anti-inflammatory phytochemicals na nakakatulong upang maiwasan ang iritasyon sa bladder at urethra. May natural na antioxidants na proteksyon laban sa oxidative stress na nakakaapekto sa kidney function. Sa ilang pag-aaral, napatunayan na ang malunggay ay may kakayahang mag-regulate ng blood sugar. Bakit ito mahalaga? Dahil ang mataas na blood sugar ay isang pangunahing sanhi ng nocturia. Kapag regular kang kumakain ng malunggay, hindi lamang nocturia ang natutulungan kundi pati puso, buto, at immune system. Mga practical tips kasama ng pagkain ng mga gulay na ito. Iwasan ang sobrang inumin sa gabi, lalo na ang kape, tsaa, soft drinks, at alak. Limitahan ang asin sa pagkain dahil ang sobrang sodium ay nagdudulot ng fluid retention. Magkaroon ng regular na oras ng pagkain ng gulay. Pinakamainam na kainin ang mga gulay na ito sa umaga at tanghali upang mas maayos ang fluid balance bago matulog. Regular exercise, nakakatulong upang gumanda ang circulation at maiwasan ang water retention. Kumonsulta pa rin sa doktor dahil ang nocturia ay maaaring sintomas ng mas seryosong kondisyon tulad ng diabetes o prostate cancer. Mga kaibigan, simple lang ang mensahe natin ngayong araw. Kung madalas kang nagigising para umihi sa gabi, hindi mo kailangang tiisin ito habang buhay. Sa tamang pagkain, lalo na ng tatlong gulay na nabanggit natin, kalabasa, pipino, at malunggay, maaari mong mapabuti ang kalusugan ng iyong pantog at kidney. Hindi man ito magic cure, malaking tulong ito para sa mas maayos na tulog, mas magandang kalidad ng buhay, at mas malusog na katawan. Tandaan, ang kalusugan ay kayamanan. Kaya't simulan mo nang idagdag ang mga gulay na ito sa iyong pang-araw-araw na pagkain. At kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-share ito para marami pang matulungan na makatulog ng mahimbing at hindi na lagi pang gigising para umihi sa gabi.